akin guys oh ang layo guys na aming naabot ayan oh andito kami sa uh, lugar ng pundok ng nataasan guys ayan oh hindi na kami 4 marias ngayon 5 marias na ayan merong isang bakasyonis ayun ayun nakablo napakagandang babae ayan Umalis si Emily Blue din ay. Ay, <laughs> nanakay. Ay, ay, guys, ayan. Ay, ay, ito yung mga magugulong grupo. Guys, ayan. Napakagugulo nila. Kami pala. Ayun guys, alam nyo ba na ako'y namamagaw na sa katatawa namin buhat pa si Ate Marisa ay dumating. Ayan, puro wala na kami ginawa kundi magtawa na na magtawa na kaya yan ang boses ko. Dalaga na. Dalaga na ako ngayon guys. Oh. O, di ba ang ganda ng view, guys? Oh, sobrang ganda dito sa nataasan. Ayan, oh. Ayan, oh, sila, oh. Ayan, oh. Tan, tararan, tan, tan. -tararang. Ayan, oh, guys. Ayan, pwede ba gawang mag-video-video kami dyan? Ayan, oh, ang ganda dito mag-video, oh. Pwede ba gawang maka-estorbo kami dyan? Hindi picture lang tayo picture. Yung, yung guho, guho, mag Maganda Ayan, guys, oh. rin guys. dito oh. Ang ganda dito guys ng view oh. Yeah, pwede Ayan. Pa. Ayan na guys oh. Ah, dito oh. Dito kami dati guys. Nakatira <manyan> nung kami ay ah, mabait. Nung mabait pa ako guys. Dalawa pala ang anak ko nun. Napatira kami dito. Ito dati puro manggahan guys. Ito. Lahat puro manggahan yan. Ayan guys oh. Oh, isa sa formarias yan. ayan guys. no. Hindi na kami formarias, by, By five Marias na. Ayan niya. Isang kumakaway na yan. Ay, bakasyonista. O, oh, diba? Napakaganda niya. Ayan. Ayan na. Kita guys santagat. Kaso, ayan o. Oh, yun. Yan ang yung bayan guys. Yung nakikita ninyo na yun. Yung maliit na ano na yun. Yan yung bayan. Ayan, napakalayo na ng aming naabot uh, kung saan saan. Tapos, may mga bundok-bundok doon. Ayun. Ang okay, guys, o. Maganda. Ayun, maganda magpa-picture doon, o, oh, sa mga bato. Uh, no. hey. Ano, here. Ano, lang Kaway-kaway man lamang kayo. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa ating mga viewers at followers. Ayan. Ah... Uh, Pwede ba ga paki-subscribe naman po ng amin YouTube channel. Ayan, kami po ay lumalambing sa inyo. Baka naman po pwede paki-subscribe po kami sa amin YouTube channel. Ayan po. Ito po ang aming news ngayon. Ito po ang news namin Busa. ngayon ito. Ayan. Ayan guys. musang Ilang minuto na? Pakitingin daw ng ganun, malabo ang mata ko. Ilang minuto? Dapat sa mga. O, ayan. Nadi-discourage ako eh. O, may ba? Ano ba? Kari, ano na. Pwede na. Pwede na ba? Ayan. <laughs> ayan na guys. Ayan. <laughs> Ayan, oh, napakaganda ng view guys. Oh, okay. kikita mo ba yan? Sobrang ganda ng view. Hindi ba kayo naiing ganyang panoorin kami? Napakaganda guys sa view. At sa yung mga nakikita ninyo magkaganda ng dila. <laughs> napakaganda nila, guys. Oh, hindi kayo naiing yung manood sa amin. Ayan, oh, di ba guys? Napakaganda ng view. Ayan oh.

Uh, hindi na kami for Marias ngayon eh. Kaya kayo nilalong masaya. Dahil laging five Marias na kami. May isang bakasyonista kaming kasama. Ayan siya, oh. Ayan, yan ay bakasyon. Hello po. <laughs> Ayan na guys, oh. Hmm. Yan, nung ingay ko si Ate Marisa nag-vlog. <laughs> Ayan na oh, napakaganda ng view. Hindi ba kayo iyo guys na iingay diyan? Ayan oh. Panoorin niyo naman ang aming mga video guys. At paki-subscribe na din po. Ayan oh, magandang hapon na lang po. Kami po ay magpapaalam na. Magandang, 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 magandang hapon po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat po sa panonood ng aming mga video. Ayan. Ayan guys, so andito na kami sa batuhan oh, Oh, oh. Napakaganda guys. Ayan. Ah, uh, magpapaalam na po kami magandang hapon po sa inyo.